Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Bumalik yung ating isang ibon na nawawala kahapon mga kalae. Ayan o, yung Dan, yung kapatid ng Checkered, uh, bumalik na sa atin. Ayan o, kita nyo naman o. Pag, uh, mukhang ano siya, napalayo nga lang talaga to siguro ng lipad mga nung nag-ranging sila at uh, na, pagod na pagod. Ayan o, pagod na pagod, tsaka gutom. Ayan o, gutom na to mga kalae. At uh, kanina pa nga yung umaga na naririto sa bubong natin, pauli-uli. Ngayon lang nga tayo umakyat. Pinabayaan ko na siya dyan. Tapos nakasarado pa sila o, ayan o. Kasi mainit na yung araw dito sa umaga. Tapos doon naman sa, ha sa hapon umiinit. Tapos dito sa umaga sinasarang ko na yan, yan o. Pero bubuksan ko rin yan maya maya mga kalae. Kasi maglilinis na tayo ng tubig, magpapalit tayo ng tubig nila. At magpapakain at magpaparonda na tayo. Kaya mga kalae, babalik ko siya sa inyo mamaya. Check natin kung ano nangyari sa kanya, kung kayong katawan niya ay medyo nadurog ba o ano. Mamaya-maya mga kalae, magpapalipad lang tayo. So, let's go. So ayan mga kalae, ating mga ibon naglipara na. Ayan o, yun, yung mga natira, yung mga inakay natin. Ayan. Yun, ito yung kapatid ng ating Dan na nawawala kahapon mga kalae. Ayan, kapatid niya yan. Kaya iisa ang pattern nila. Ayan o, pabago pa lang natututo yung mga yan. Kasi ayan, wala na. Ito na lang yung buma ito yung bumalik sa atin yun. Mga kalae, ayan. Tapos ito pa yung kapatid niyang isa na pinedering ko rin kasi nga ano, bumalik din siya. Kaso nga lamang eh matagal. Kaya pinedering ko na rin para sure. Pero ito mapapaayos pa natin to. Ito, ito yung tinamaan ng bala. Yan o, kita nyo naman o. Maliksi na siya. Kahapon hindi yan maliksi, hindi yan malikot. So ito, yan ang ating mga inakay. Natututo na sila. At yun naman ang ating mga ibon mga kalae. Kung makikita ninyo, nasaan na, nawala na. Yun o, layo na agad o. Yung mga kalae. Yan o. Hindi ko rin kita rito sa camera. Hindi ko makita. Yan o, mga kalae o. Yan. Nagre-ranging na yan mga kalae. Yan o, malayo na. Magre-ranging na yan. Lalayo na yan ang gusto mga kalae. Yan, check natin yung dan. Baka napasama nga yung dan. Nasa kaya yung dan? Nako, napasama na naman mga kalae. <laughs> Yung ating dan. Nakapatid dito yung checkered mga kalae. Napasama na naman siya. Diyos ko, huwag naman sana mawala ulit mga kalae. Eto, tamad talaga itong lumipad eh. Kaya hindi ko na siya inaasama mawawala. Pero okay na yan, badsak na yan. At eto rin, yan, dalawang yan. Yung itim, at saka itong blue bar yan ng mga bago natin. Tapos nang mag-iiyak yung mga yan, malapit nang matapos ang kanilang pag-iyak. Pero ito, yan, tapos nang umiyak yan. Tamad nga lang talaga siyang maglilipad kasi nga may nakakasama siya dito sa baba mga kalae. Yan, bali, ilang ina yan? one, two, three, four, five. Tsaka yung kapatid nito, six. At yung dan, na hindi ko na makita kung nasa saan na. Wala na mga kalae. Nag-ranging na yun mga kalae. Lagot na naman yung ating uh, isang ibon na yun mga kalae. Wala na oh. Hindi ko na makita. Wala na rin dito. Wala na rin sa taas. Wala, nag-ranging na yun. Dito lagi sila nagpupunta mga kalae. Yan, parte ng uh, parte ng Antique. Ito Antique. Paglibad nyo doon sa bundok na yon, Antique na yon, tawid dagat na yon, tas Antique. Dito naman yung parte ng Quezon, mga kalae, yung mga Atimonan.
Tapos ito naman yung parte ng uh, ano, uh, tawag rito, ng mga parte ng Tagaytay, ganyan. Parte ng Lemery siguro. O yan, o Lemery nga. Lemery ito. Yung mga parte na yan. Tapos dito naman, ito naman yung parte ng Mindoro mga kalae. Yan dyan. Sa parte yan, Mindoro, yung ating kabilang ito, Mindoro yan. At ito naman yung parte ng Mabini mga kalae. Yung lugar na yan. Puro tawid dagat na yan kasi kaganda ng area natin kasi nasa gitna mga kalae. Yan o, ito mo ito, yung ating isang ibon. O. Hinaya ko lang, ito yung ating hapo, nung kahapon na kinuha natin doon sa puno na yon. Nagkakalapati doon. Ito yung ating kinuha mga kalae. Yan, yung puti na yan. May tama ng bala ng airgun yun. Oh. Pero may gamot na siya. Goods na goods na yan. So medyo pagaling na rin. Mga siguro mga three days. three days, four days, ganyan. Saka natin sila paliliguan ng malatayon. Ito, itong puti na to. O, sabay-sabay na. Para wala siyang kuto kasi madungis siya. Yung pagka, pagkaputi niya, hindi kagaya nito na super puti mga kalae. Ayan, super linis. Kung i-compare mo dito. Kasi ito, medyo ito naiyak pa. Bale ito, at saka yan, yan, tsaka ito, magkakasabay ang hinango. Magkakasabay ang hinango. So, medyo patapos na. Iyak pa rin, pero patapos na. At ito naman yung huli nating hinango mga kalae. Ayan. Kaya inalpasan ko sila na mas maaga para makalibot. O ayan, na umaangat na sila doon. So pagka ganyan nga, umaangat na ganyan, minsan kinukulong ko na, minsan hindi. Kasi merong mga ibon na kinukulong, no, yung matu matutong lumipad, nawawala naman. Pero nakakabalik na. Yan o mga kalayo, yan o. Nagpa-practice na sila, nag-uutay na silang lumipad. O, yan o, yun, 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 yun o. Tamo. Di niya alam kung saan siya pupunta. Kaya pag mga ganyan, nag-a-attempt na, minsan kinukulong ko, minsan hindi, mga kalae. Kasi pag minsan, pagka ganyan, nabibitin, gusto lalo kumukulit, lalo, mga kalae. O, ito na to, ito. Yan yung mga tamad. Yung dalawang yan, tamad, mga kalae. Ito, ani ko to, kasi hindi pa sumasado. So, yun, mga kalae. Yun. O, ang ating ibon, dumating na uli, oh. Yan, ang ating mga ibon. Parang wala na naman ata yung dan natin, mga kalae. Naloko na. Ayun! Dumating dan. Yan, mga kalae. Ayan, oh. Ang ating mga ibon, mga kalae. Para yung ating ina kayo. Yan, oh. So, sana narito pa yung dan. Sana hindi mawala. Yan, oh. Puro nag-a-attempt lang sila. Yan, mga kalae. So, mga kalae, uh, dito ko muna tatapusin tong video to, mga kalae, sa araw na to. So, please like, share, and subscribe, mga kalae, sa ating Alae Nation Vlogs, mga kalae. Sana bumalik pa rin yung dan, mga kalae. At sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. At sa ating uh, Facebook page, Alae Nation Vlogs. So, ikaw, nanonood ka, yan, magyakag ka pa. Yan, oh, cute oh. Kaganda, oh. Yan, oh. Yan, oh, galing. <laughs> Bye-bye.